Nagkadaghan ang iligal nga droga sa Gensan. Kini ang giangkon sa kapulisan atol sa pag-atubang sa sesyon sa Sangguniang Panglungsod human gipatawag ni Konsehal Probelcan Balieke. Wala usab kalahian ang gindaghanon sa iligal nga droga karong panahona tandi sa mga nakalabayng tuig.
Katong unang sa intro nako, gipangutana nako kung inana na ba ka grabe ang problema sa illegal drugs, nagbalik ba ang heydays sa mga tigtulak og illegal nga droga? Ang uh, tubag ni uh, Police Major Dungca nga agreeable siya, no, nga nagkadaghan gyud, no, ang illegal nga droga ug gani base kana sa ilang uh, mga makumpiskang illegal nga droga sa ilang mga operasyon.
Lilion usab sa konsehal kung dunay mahimo ang City Council aron matabangan ang kapulisan aron matuldukan ang problema sa gidiling droga sa syudad.
Naa tay pwede pa ma-pick up, no, nga mga points nga gi-raise, no, ni Police Major Dungca ug tan-aw nato kung unsa tong pwede nga mapasar nato nga resolusyon or possibly ordinance para nga ma-address, no, makatabang kita sa pag-address nining problema sa illegal nga droga.
Sa dato sa General Santos City Police Drug Enforcement Unit, misaka na sa four hundred twenty-one point eight seven ka gramo o nasa twenty-five point four million pesos ang kinatibuk-ang iligal nga droga nga naembargo karong tuiga sa ilang mga operasyon. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, alang sa eighty-nine point five Brigada News F M Gensan, The Music and News Authority.